A friendly reminder before we dive in, I am an A I assistant and not a medical professional. The following is a script for entertainment and informational purposes only. It is not a substitute for professional medical advice, diagnosis, or treatment. Always seek the advice of your physician or other qualified health provider with any questions you may have regarding a medical condition. Kumusta mga ka-seniors? Marami sa atin, lalo na kapag umabot na sa golden years, ay may isang bagay na hindi nababago sa ating pang-araw-araw na gawain, ang isang tasa ng kape. Para sa marami, parang hindi kumpleto ang araw kapag walang mainit na kape na nagpapalakas ng ating gising. Ngunit alam nyo ba na ang simpleng pagpili ng kape ay may malaking epekto sa ating kalusugan, lalo na kung tayo ay sesenta pataas? May mga kape na akala natin ay masarap at walang masama. Ngunit sa totoo lang, nagiging sanhi pala ito ng paghina ng ating buto, problema sa puso, at iba pang karamdaman na mas madaling mangyari habang tumatanda tayo. Sa kabila nito, mayroon din namang mga kape na hindi lang masarap, kundi nakakatulong pa sa ating katawan para manatiling malakas at malusog. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na uri ng kape na dapat nating iwasan at ang apat na dapat nating inumin araw-araw. Kaya't manatili kayo hanggang sa huli dahil meron akong ibibigay na bonus na tip na tiyak na magugulat kayo. Magsimula tayo sa apat na klase ng kape na dapat nating iwasan. Alam ko, madali lang sabihin na huwag uminom ng kape na may asukal o huwag uminom ng may creamer, pero mas malalim pa ang dahilan sa likod nito, mga ka-seniors. Ang unang klase ng kape na dapat nating iwasan ay ang mga instantly sweetened three in one coffee mixes. Siguro ito ang paborito ng marami sa atin dahil napakadali nitong gawin. Isang sachet lang, ibubuhos sa tasa, lagyan ng mainit na tubig, at voila, may kape na. Pero alam nyo ba kung ano ang nasa loob ng mga sachet na ito? Kadalasan, ang unang ingredient ay asukal. At hindi lang simpleng asukal kundi refined sugar na walang sustansya at nagdudulot ng pamamaga sa loob ng ating katawan. Naglalaman din ito ng mga artificial flavors at trans fats na masama sa ating puso. Ang trans fats ay nauugnay sa pagtaas ng bad cholesterol at pagbaba ng good cholesterol. Hindi lang iyan, dahil sa mataas na nilalaman nitong asukal at trans fats, nagpapabigat ito sa ating atay at nagiging sanhi ng insulin resistance na sa kalaunan ay maaaring humantong sa diabetes. Ang regular na pag-inom nito ay nagpapataas din ng ating blood pressure. Kaya kung gusto nating manatiling malakas ang ating puso at maiwasan ang sakit sa puso at diabetes, mas makabubuting iwasan na ang mga three in one coffee mixes na ito. Ang pangalawa namang uri ng kape na dapat nating iwasan ay ang mga coffee shop frappes at iced blended drinks. Sa unang tingin, parang masarap ang mga ito lalo na kapag mainit ang panahon dito sa Pilipinas.
Pero ang totoo, parang uminom ka lang ng isang basong matamis na inumin na may kaunting lasa ng kape. Ang mga frappes na ito ay puno ng asukal, gatas na may mataas na fat content at kung minsan ay meron pang dagdag na whipped cream at syrups. Ang asukal ay nagpapabilis ng pagtanda ng ating mga selyula. Samantala, ang dairy products, lalo na kung meron tayong lactose intolerance, ay maaaring magdulot ng digestive problems tulad ng bloat, gas at diarrhea. At ang pinakamasama sa lahat, ang mga ito ay may napakataas na calorie count na nagiging sanhi ng pagdagdag ng timbang na sa kalaunan ay naglalagay ng stress sa ating mga joints at nagpapahirap sa ating puso. Kaya kung gusto nating mag-enjoy ng masarap na kape nang hindi nag-aalala sa ating kalusugan, mas mainam na maghanap ng mas malusog na alternatibo. Ang ikatlo sa ating listahan ay ang coffee na may artificial sweeteners. Marami sa atin ang nag-iisip na dahil sugar-free ito, mas healthy na. Ngunit ang totoo, ang artificial sweeteners tulad ng aspartame at sucralose ay may masamang epekto sa ating katawan. Ang mga ito ay maaring maging sanhi ng pagbabago sa ating gut microbiome o ang mga bakterya na nakatira sa ating bituka. Kapag nagbago ang balanse ng mga bakterya na ito, maaari tayong magkaroon ng digestive problems, mahinang immune system, at mas mataas na panganib ng mga sakit tulad ng diabetes. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita na ang regular na pagkonsumo ng artificial sweeteners ay maaaring maging sanhi ng pagtaas ng cravings para sa matatamis na nagre-resulta sa pagdami ng kinakain nating asukal. Kaya, sa halip na pumili ng kape na may artificial sweeteners, mas mabuting pumili ng natural na alternatibo na tatalakayin natin sa huling bahagi ng video na ito. Ang pang-apat at huling uri ng kape na dapat nating iwasan ay ang overly roasted dark coffee. Oo, maraming nag-iisip na mas matapang at mas masarap ang mga ganitong kape. Ngunit alam nyo ba na kapag nasunog ang mga coffee beans sa pagro-roast, nagiging sanhi ito ng pagkawala ng mga antioxidants na nasa kape? Ang antioxidants ay mahalaga sa ating katawan dahil pinoprotektahan tayo nito laban sa free radicals na nagiging sanhi ng pagtanda ng ating mga selyula at sakit. Ang over-roasting ay nagpapataas din ng acidity ng kape na nagiging sanhi ng acid reflux, heartburn at indigestion. Lalo na kung meron na tayong problema sa ating tiyan tulad ng gastritis, mas makabubuting iwasan na ang mga ganitong klase ng kape. Kaya't kung gusto nating masulit ang mga benepisyo ng kape, mas mainam na pumili ng lightly roasted beans. Ngayon naman mga ka-seniors, matapos nating talakayin ang mga kape na dapat nating iwasan, dumako naman tayo sa magandang balita. Meron tayong apat na uri ng kape na hindi lang masarap, kundi nakakatulong pa sa ating kalusugan.
Simulan natin sa espresso. Ang espresso ay sadyang masarap at may mataas na concentration ng kape. Ngunit alam nyo ba kung bakit ito maganda sa atin? Ang isang shot ng espresso ay may mataas na nilalaman ng caffeic acid at chlorogenic acid, dalawang uri ng antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating katawan laban sa pamamaga at pagkasira ng mga selyula. Tumutulong din ito sa pagpapababa ng panganib ng type two diabetes at ilang uri ng cancer. Ang kagandahan pa, dahil maliit lang ang volume nito, hindi tayo nakakakuha ng maraming calories at hindi tayo nag-aalala sa dami ng asukal at taba na madalas sa ibang klase ng kape. Ang espresso ay mas madaling inumin dahil mas mababa ang P H level nito kumpara sa iba na nagpapababa ng panganib ng acid reflux. Kaya kung gusto nyong magsimula ng inyong araw ng may lakas at proteksyon mula sa mga sakit, ang isang shot ng espresso ay isang magandang opsyon. At kung gusto ninyong dagdagan pa ito, magdagdag lang ng kaunting gatas na may low-fat o gatas na gawa sa halaman tulad ng almond milk, coconut milk o soy milk. Subukan nyo rin na huwag na itong lagyan ng asukal dahil ang sarap mismo ng espresso ay sapat na. Ang susunod naman ay ang drip coffee na kilala rin bilang pour-over coffee o brewed coffee. Ito ay isa sa pinakamahusay na paraan upang maghanda ng kape. Ang drip coffee ay nagbibigay daan sa mainit na tubig na dahan-dahang dumaan sa mga ground coffee beans na nagreresulta sa isang tasa ng kape na may komplikadong lasa at mas mababang acidity. Ang paraang ito ay nagpapanatili ng mga antioxidants na matatagpuan sa kape, na mahalaga sa paglaban sa mga sakit at pag-iwas sa pagtanda. Mas mabuti itong inumin kapag walang asukal o creamer, ngunit kung gusto ninyong magdagdag, subukan ang natural sweeteners tulad ng isang kutsarang honey o maple syrup. Ang honey, lalo na ang pure honey, ay mayroon ding mga benepisyo sa kalusugan tulad ng anti-inflammatory at antibacterial properties. Ang isa pang bentahe ng drip coffee ay ang mas mababang caffeine content kumpara sa espresso na perpekto para sa mga sensitibo sa caffeine at gusto pa ring mag-enjoy ng lasa ng kape nang walang palpitations. Ito ay isang simpleng paraan upang makakuha ng sustansya mula sa kape nang hindi nag-aalala sa mga masasamang epekto ng asukal at iba pang additives. At dahil sa mababang acidity nito, mas madaling tanggapin ng ating tiyan na mahalaga para sa mga nakakaranas ng heartburn or acid reflux. Ang ikatlo sa ating listahan ay ang cold brew coffee. Maraming nag-iisip na ang cold brew ay parang iced coffee lang, pero merong malaking pagkakaiba. Ang cold brew ay ginagawa sa pamamagitan ng pagbabad ng ground coffee beans sa malamig na tubig sa loob ng maraming oras, karaniwan ay twelve hanggang twenty-four na oras. Ang prosesong ito ay nagre-resulta sa isang kape na mas mababa ang acidity at mas malambot sa panlasa. Dahil sa mababang acidity nito, mas maganda ito para sa mga may sensitive na tiyan at mas madaling inumin sa araw-araw.
Ang cold brew ay mayaman din sa antioxidants at may less bitter taste na nangangahulugang hindi na kailangan pang lagyan ng maraming asukal o creamer para maging masarap. Ang isa pang benepisyo ng cold brew ay ang kakayahan nitong magbigay ng sustainable energy nang walang kasamang coffee jitters o biglaang pagtaas ng energy na sinusundan ng paghina ng katawan. At dahil madali itong gawin, maaari kayong maghanda ng isang malaking batch at i-store ito sa refrigerator ng ilang araw na nagbibigay sa inyo ng handa na at masarap na kape anumang oras. At ang huli sa ating listahan ng mga kape na dapat nating inumin araw-araw ay ang Bulletproof Coffee. Ngunit tandaan, hindi ito para sa lahat. Ang Bulletproof Coffee ay isang tasa ng kape na mayroong grass-fed butter at M C T oil, medium chain triglycerides. Ang mga ingredients na ito ay nagbibigay ng healthy fats na tumutulong sa ating utak para maging mas matalas at mas alerto. Ang healthy fats ay mahalaga para sa ating brain health at memory na mas kailangan habang tayo ay tumatanda. Ang Bulletproof Coffee ay nagbibigay din ng matagal na energy nang hindi nagiging sanhi ng pagtaas ng blood sugar na mahalaga para sa mga may diabetes o nasa panganib na magkaroon nito. Ang combination ng kape, butter at M C T oil ay nakakatulong din sa pakiramdam ng kabusugan na tumatagal na nakakatulong sa pagpapababa ng timbang. Ngunit mahalagang tandaan na high in calories ito, kaya kung sinusubukan ninyong magbawas ng timbang, mas mabuting uminom nito bilang kapalit ng almusal kaysa sa dagdag sa inyong mga kinakain. At kung hindi kayo comfortable sa ideya ng butter sa kape, maaari nyo ring isubstitute ang coconut oil na mayroon ding M C Ts. Ang mahalaga, ang Bulletproof Coffee ay isang napakahusay na paraan upang magdagdag ng healthy fats sa inyong diet na mahalaga para sa ating utak at pangkalahatang kalusugan. Kaya mga ka-seniors, ang pagpili ng kape ay hindi lang tungkol sa lasa. Ito ay tungkol sa pagpili ng tama para sa ating katawan. Naalala nyo ba ang apat na kape na dapat nating iwasan? Ang instantly sweetened three in one coffee mixes, ang coffee shop frappes at iced blended drinks, ang mga coffee na may artificial sweeteners, at ang overly roasted dark coffee. Ang mga ito ay puno ng asukal, trans fats, at acidity na nagiging sanhi ng pamamaga, sakit sa puso, at iba pang karamdaman. Sa kabilang banda, meron tayong apat na kape na dapat nating inumin araw-araw: ang espresso, ang drip coffee, ang cold brew, at ang bulletproof coffee. Ang mga ito ay puno ng antioxidants, mababa sa acidity, at nagbibigay ng sustainable energy at healthy fats na mahalaga para sa ating utak at pangkalahatang kalusugan.
Kung gusto nyong mag-enjoy ng masarap na kape nang walang guilty feeling, mas makabubuting pumili ng mga natural na alternatibo at iwasan ang mga processed na inumin. Tandaan, ang maliliit na pagbabago sa ating mga nakasanayan ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Ngayon, kung meron kayong mga katanungan o gusto nyong ibahagi ang inyong mga karanasan sa kape, huwag kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. I-share nyo rin sa inyong mga kaibigan at kapamilya ang video na ito para matulungan din silang maging mas malusog. At kung gusto nyong makarinig pa ng mas marami pang tips para sa malusog na pamumuhay, i-like at i-subscribe ang channel na ito. Huwag nating kalimutan na tayo ay may kontrol sa ating kalusugan. Patuloy lang nating piliin ang mga tama para sa ating katawan. Kaya't ano pa ang hinihintay nyo? Cheers! Sa mas malusog na buhay, live your best life at every age.